Ay, puto. May timing pala. Ay, putak. Trap pala yon. Ay, ga, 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 ga. Trap. Gagi. May harang. ah Ah. Oh. Ito, so, paano to? Paano to tinatapos, pre? Ayun, ah, stage 8. Gogi to na auto yung lost to. Oh. Putang ina, ug kamalalaglag ah. Alam ko na kung paano ka patayin, boy. Yun lang naipit ako. Papa pao oh, gagamama tayo gagamama oh, tayo gagamama Op op oh, Yenet Op tapos ka na boy Tapos ka na boy Nice one Ha Tapos <close> na to no Tapos <warns> na to